Tapos ko nang nalinisan yung bangus at saka yung tilapia. Yung kitong, may mga kitong doon pero maliliit, walang malaki. So ito, napasubo ako nito. Ewan ko lang kung ano masasabi ng aking amo nito. Tingin nyo guys, magkano to? Kasi hindi narinig ng suki ko na ano, na sabi ko na babalikan ko dalawang kilo, ganun. Ah, tapos may pumunta doon na yung taga-mall yun eh. Isa sa mga department store na ano, hindi nila narinig yung sinabi ko. So, ito na lang natira sa kanila at saka yan. Kasi yan, binili na lahat eh. Nung pagbalik ko, binili na lahat. Ito yung sa ano, mao ni siya prawn sa dagat. Kani siya sa, ayan, dagko kayo. Tiger prawn, pilay, pilay kuan ninyo ani, tagna. Pilay, tag, tagna ninyo nga presyo ba? Okay? Uumpisahan ko na to paglinis. Uy, ginanito ko, iko-content ko sana eh. Ah, sige lang. Ayan na, igaganon ko na lang. Okay. Ah, lilinisin ko na to. Dalawang klase ito, prawn sa dagat at saka tiger prawn na yung sa harvested from the ano talaga, yung sa pan ba. So, ayan. Ito na yung last na lilinisin ko. Tapos na ako sa bangus at saka sa tilapia. So, this is it. Maraming salamat. Thank you. <clears throat> Mm, ang lalaki as in. Mm-hmm.